Alam mo ba yung pakiramdam ng biglang nagbago ang ihip ng hangin? Yung dati, siya yung palaging abala, laging busy sa sarili niyang mundo. Pero ngayon, biglang sobrang attentive? Kapag naramdaman ng isang babae na nawawalan ka na ng interes, may mga bagay na siguradong magbabago. At hindi lang ito tungkol sa emosyon, kundi tungkol din sa dynamics ng kapangyarihan, validation, at control. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga senyales na nagpapakitang unti-unti nang nag-iiba ang galaw niya kapag napansin niyang nawalan ka na ng interes. At higit sa lahat, paano mo to dapat harapin ng may tamang mindset at kumpiyansa. Alam mo, minsan ang pagkakaroon ng distansya ang pinaka-epektibong paraan para mas makilala mo hindi lang ang taong kasama mo, kundi pati na rin ang sarili mo. Marami ang natatakot na umatras o mag-pull back sa isang relasyon kasi baka masaktan. Pero minsan, yun ang kailangan para malaman kung sino talaga ang totoo at kung sino lang ang nakasanayan. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad at huwag kalimutan mag-subscribe para sa ganitong klase ng content. So ano nga ba ang unang reaksyon ng babae kapag naramdaman niyang nawalan ka na ng interes? Una sa lahat, mapapansin mong bigla siyang magiging mas attentive. Bakit nga ba? Kasi ramdam niya ang pagbabago sa energy mo. Yung dati mong pagiging available, biglang naglaho. Hindi man niya sabihin ng diretsyo, pero may parte sa kanya na nagpapanik. At sa panic na yon, gagawin niya ang lahat para punan ang kakulangan. Mapapansin mo na biglang magiging mas madalas ang mga text niya. Kahit mga simpleng tanong o pangungumusta lang. Minsan, mas madami rin ang compliments niya na dati naman ay wala lang sa kanya. Sa social media, bigla siyang magla-like o magko-comment sa mga posts mo, parang pinapaalala lang niya na, "Uy, andito pa ako ha." At ang pinaka-obvious, biglang magiging interesado siya sa mga bagay na dati hindi naman niya pinapansin. Yung mga hobbies mo, biglang gusto na rin niyang subukan. Kung dati, parang ikaw lang ang excited maglaro ng basketball o mag-hike sa bundok, ngayon, siya na mismo ang mag-aaya. Ang tanong, paano mo to dapat i-handle? Simple lang, stay steady. Huwag kang mag-overreact o magmadali. Hayaan mo siyang mag-effort. Hindi mo kailangan suklian agad ng parehong energy o magpakita na parang desperado rin.
The key is to maintain your composure. Ipakita na hindi ka naapektuhan. Kasi, sa totoo lang, kung bibigay ka agad, mawawala rin ang thrill para sa kanya. Ngayon, ano naman ang susunod na gagawin niya kapag nakita niyang hindi ka pa rin basta-bastang bibigay? Dito na papasok ang pagsusulit sa tibay mo, ang testing phase. Susubukan niyang alamin kung totoo ba ang withdrawal mo o pakulo lang para makuha ang atensyon niya. Kaya't huwag kang magtaka kung bigla siyang maging malamig o distant. Parang gusto niyang ipakita na wala lang sa kanya ang pagkawala mo. Pero tandaan mo, hindi dahil sa walang pakialam siya, kundi sinusukat niya kung gaano ka kaseryoso. Minsan, maglalabas siya ng mga kwentong may ibang lalaki. Parang gustong alamin kung magseselos ka ba. O kaya naman, magsisimula siya ng walang katuturang pagtatalo para lang makita kung bibigay ka sa emosyon. Ang susi rito, huwag kang patangay, huwag kang mag-react. Kung malamig siya, huwag mong initan ang sitwasyon. Kung nagpaparinig siya tungkol sa iba, ngumiti ka lang, hindi dahil sa walang pakialam ka, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Sa puntong ito, mahalagang ipakita mo na hindi ka madaling maapektuhan. Kasi kung ipapakita mo na apektado ka, magpapadala siya sa ideyang kaya ka niyang kontrolin gamit ang emosyon. Ang pinakamagandang mindset dito? Isipin mo na ikaw ang may kontrol sa sarili mong reaksyon. Hindi mo kailangang patunayan ang nararamdaman mo sa kanya o ipaglaban ang sarili mo sa bawat maliit na bagay. Hayaan mong makita niya na kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa, hindi dahil sa wala kang pakialam, kundi dahil kaya mong magtimpi at mag-isip ng tama kahit sa harap ng pagsubok. Ang pagiging steady sa ganitong mga sitwasyon ay hindi pagpapakita ng kawalang pakialam, kundi pagpapatunay na may disiplina ka sa emosyon mo. At sa totoo lang, iyon ang nagpapakita ng tunay na halaga ng isang tao. Ang kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng emosyonal na bagyo. Minsan, hindi agad halata ang pagbabago sa reaksyon ng babae kapag napansin niyang nawalan ka na ng interes. Pero habang tumatagal, unti-unti itong lumalabas sa kilos at galaw niya. Pagkatapos niyang maging mas attentive, makikita mong susubukan niyang itest ang tibay ng desisyon mo. Kapag napansin niyang hindi ka pa rin nagre-react sa mga subtle moves niya, dito na niya ilalabas ang pangalawang tactic, ang pagsusubok sa tibay mo. Bakit niya ginagawa to? Simple lang. Gusto niyang malaman kung totoo ba ang nararamdaman mo o drama lang. Una, pwedeng bigla siyang maging malamig at distant. Yung dating halos araw-araw ang chat, biglang magiging tahimik.
Minsan, parang siya pa yung nawalan ng interes. Bakit ganito? Kasi sinusubukan niyang alamin kung bibigay ka. Kung magpapakita ka ba ng kahit konting panghihinayang o magsisimula kang maghabol. Ang iba naman, magpaparinig tungkol sa ibang lalaki, mga kwentong may kasamang tawanan at tila masaya siya sa presensya ng iba. Parang gusto niyang makita kung kakagat ka sa bitag ng selos. At kapag napansin niyang nagsimula kang magtanong o magpakita ng interes sa mga kwentong iyon, alam niyang nakuha niya ulit ang atensyon mo. May mga pagkakataon din na bigla siyang maghahanap ng away. Yung simpleng bagay, palalakihin niya. Minsan, papatulan niya ang maliliit na bagay na dati namang hindi issue. Bakit kaya? Kasi gusto niyang sukatin kung hanggang saan ang pasensya mo. Gusto niyang makita kung kaya pa rin niyang kontrolin ang emosyon mo, kung kaya ka pa rin niyang paiyakin o paikutin sa daliri niya. Ngayon, paano mo ito dapat harapin? Ang pinakamahalaga dito ay manatiling kalmado. Huwag kang mag-react ng padalos-dalos. Kapag malamig siya, huwag mong initan ang sitwasyon. Kapag nagkwento siya tungkol sa ibang lalaki, ngumiti ka lang at huwag magtanong ng masyadong malalim. At kapag naghahanap siya ng away, iwasan mo ang drama. Mas mabuti pang mag-joke ka o pagaanin ang usapan kaysa magpatalo sa galit. Ang sekreto dito ay ipakita na hindi ka naapektuhan. Kasi sa sandaling makita niyang hindi mo pinatulan ang mga pagsubok niya, mararamdaman niyang hindi na siya ang may kontrol sa sitwasyon. At para sa kanya, iyon ang pinakanakakabahala, ang malaman na hindi na siya nakakapagdikta ng emosyon mo. Kapag napansin niyang hindi ka nagpatangay sa testing phase niya, mapapansin mo naman ang susunod na reaksyon, ang pagiging emosyonal at hindi mapakali. Dito mo na makikita ang biglaang mood swings. Minsan sweet siya, minsan naman sobrang cold. May mga oras na magpapakita siya ng lambing at pangungulit. Pero maya-maya lang, para bang galit na naman siya sa mundo. Ito ang tinatawag na emotional unpredictability. Isang senyales na hindi niya kayang kontrolin ang nararamdaman niya dahil nawalan siya ng balanse sa sitwasyon. At ang dahilan? Hindi siya sigurado kung paano ka ba talaga tinitingnan ngayon, kung mahalaga ka pa ba o unti-unti nang nawawala sa sistema niya. Pero muli, ang tamang approach dito ay huwag patulan ang emosyonal na roller coaster. Manatili kang kalmado kahit anong mood ang ipakita niya. Ipaalala sa sarili mo na ang stability mo ang susi sa pagkakaroon ng respeto sa sarili. Hindi mo kailangan magpatalo sa bawat emosyonal na pagbato niya. Kapag nakita niyang hindi ka nag-react sa mga mood swings niya, doon niya marirealize na hindi na siya ang sentro ng mundo mo.
At sa puntong ito, mag-iisip siya ng ibang paraan para maibalik ang dating dynamics, ang panahon na ikaw ang laging nakasunod sa kanya, ang susunod na hakbang niya. Subukan niyang muling makuha ang atensyon mo sa paraang mas pisikal o mas personal. Biglang magpo-post ng mga larawan kung saan sobrang ayos niya. Magpapakita ng effort sa pag-aayos ng sarili. O di kaya'y biglang magpakita sa mga lugar kung saan alam niyang nandun ka. Huwag kang magugulat kung biglang magiging extra sweet siya sa mga text o tawag. Parang gustong magbalik tanaw sa mga magagandang alaala. Ang layunin? Makita kung bibigay ka at babalik sa dati. Dito, dapat mong tandaan na ang kalmado at kumpiyansa mo ang pinakamalakas na sandata. Huwag kang magpa-pressure na ibalik agad ang dating init. Hayaan mo siyang mag-effort. Kung totoo ang sinasabi niya, hayaan mo siyang patunayan sa gawa, hindi lang sa salita. Sa ganitong paraan, natututo kang magkontrol sa sarili mong emosyon at hindi basta-basta napapaikot ng kahit sino. Kasi sa dulo, ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili mo ang magbibigay ng tunay na kalayaan sa kahit anong relasyon. Kapag hindi umubra ang pagiging emotional at unpredictable niya at hindi mo pa rin pinatulan ang mga moves niya, mag-iiba ulit ang diskarte niya. Sa puntong ito, magsisimula na siyang subukang i-reignite ang interes mo sa mas malinaw at diretsahang paraan. Mapapansin mo na bigla siyang magiging mas presentable kaysa dati. Yung dating simpleng bihis lang, ngayon todo ayos na parang laging may espesyal na okasyon. At hindi lang sa pisikal na aspeto, pati na rin sa mga kilos at salita niya. Parang sinasadyang maging mas charming, mas magaan kasama. Hindi malayong bigla siyang magbiro o magkwento tungkol sa mga dating masasayang alaala ninyo. Minsan, mag-aaya siyang magkape o lumabas ng walang rason. Kung dati, siya yung laging abala, ngayon siya na mismo ang nag-aalok ng oras. At kapag tinanong mo kung bakit, simpleng sagot lang, "Namiss lang kita." Bakit niya ginagawa ito? Dahil sa puntong ito, naramdaman niyang hindi effective ang mga naunang taktika niya. Hindi ka na nakuha sa pagiging cold, sa pagpaparinig, o sa mood swings. Kaya ngayon, ang plano niya ay bumalik sa dating kilig at saya para ipaalala sa'yo kung bakit mo siya nagustuhan dati. Ngayon, paano mo ito dapat i-handle? Huwag agad-agad magpakita ng excitement. Oo, maaring nakakatuwang makita na siya mismo ang nag-effort, pero tandaan na kailangan mong alamin kung sincere ba talaga o desperadong makuha lang ulit ang attention mo.
Ang pinakamagandang gawin ay magpakita ng interes pero huwag magmadali. Parang sinasabi mo lang na, "Oo, napansin ko, pero kailangan mo pa ring patunayan." Kung bigla naman siyang nagpakita sa mga lugar na madalas mong puntahan, huwag kang magmukhang nagulat o masyadong natuwa. Makipag-usap ng normal, casual lang, parang walang big deal. Sa ganitong paraan, ipinapakita mo na hindi mo kinokompromiso ang emosyon mo dahil lang sa mga biglaang pagpapakita niya. Kapag nakikita niyang hindi ka agad napapadala sa charm at effort niya, makakaramdam siya ng kaba. Dito nalalabas ang panglimang reaksyon niya, ang paglalaro ng mind games. Alam mong nagsisimula na siya dito kapag bigla na lang siyang magpo-post ng cryptic messages sa social media. Mga hugot na walang direktang pinapatamaan, pero halatang ikaw ang gustong iparatingan. Pwedeng tungkol sa moving on, sa pagiging malaya, o sa pagbabago ng priorities. O kaya naman, magpo-post siya ng picture kasama ang ibang lalaki. Hindi naman sweet, pero sapat para mapaisip ka kung ano na nga ba ang estado niya ngayon. Ang layunin niya, guluhin ang isip mo at ipakita na kaya niyang mag-move on kahit pa hindi pa siya sigurado sa nararamdaman niya. Ang tamang tugon, huwag mong i-like o i-comment, huwag mong patulan ang drama sa social media kasi sa oras na mag-react ka, panalo na siya. Ipinapakita mo na apektado ka at iyon ang hudyat na may kontrol pa rin siya sa emosyon mo. Minsan din, gagamitin niya ang guilt trip. Magpaparinig na nagbago ka na, na hindi ka na katulad ng dati. At kapag kinonpronta mo, magtataka siya kunwari at sasabihing, "Hindi naman ikaw ang pinapatamaan ko." Pero ang totoo, gusto lang niyang makita kung magpapaliwanag ka. Kapag nangyari ito, manatiling kalmado. Huwag magpaliwanag o mag-justify. Hindi mo kailangang idepensa ang sarili mo kung wala ka namang ginawang mali. Tandaan, ang pagtahimik mo sa ganitong pagkakataon ay tanda ng lakas ng loob at kumpiyansa sa sarili. Kapag napansin niyang hindi mo siya pinapansin sa mind games niya, dito na magbabago ulit ang kanyang diskarte. Susubukan niyang i-reassert ang dominance niya. Parang gusto niyang ipakita na kahit anong mangyari, siya pa rin ang may upper hand. Mapapansin mo na magiging dismissive siya. Hindi na agad magre-reply sa mga messages o kaya'y magka-cancel ng plano sa huling minuto. Parang gusto niyang iparamdam na siya pa rin ang may hawak ng sitwasyon. Sa puntong ito, huwag maghabol. Hayaan mo siyang magpakita ng distansya kung gusto niya. Kung magpupumilit kang magpakita ng effort, mas lalo lang niyang mararamdaman na siya ang may kontrol. Ang mahalaga dito ay panindigan mo ang iyong desisyon. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa atensyon o oras ng sinuman.
Ipakita mo na kaya mong magpatuloy sa buhay mo nang hindi umaasa sa kanya. At kapag nakita niyang hindi ka na bumabalik sa dating gawi, hindi mo na siya hinahabol o pinapansin sa drama niya, doon magsisimula ang panghuling reaksyon, ang aggressive pursuit. Bigla na lang niyang babalikan ang dating sweet na ugali, mga biglaang chat ng miss na kita o kaya'y mga tawag sa kalagitnaan ng gabi. Magpapakita siya ng pagsisisi at pwedeng umamin na namimiss ka talaga niya. Sa puntong ito, dapat mong tanungin ang sarili mo. Totoo ba ito o dala lang ng takot na tuluyan ka nang mawala? Huwag agad magpadaig sa emosyon. I-assess mo kung sincere ba talaga o baka naman bahagi lang ng cycle na paulit-ulit na nangyayari. Ang tunay na pagmamahal ay hindi larong pang-emosyon. Kung seryoso siya, patutunayan niya ito ng dahan-dahan at walang halong manipulation. Manatili kang matatag at kalmado. Tandaan, ang respeto sa sarili ang pangunahing hakbang sa pagpapanatili ng dignidad sa anumang relasyon. Kung umabot na sa puntong agresibo na siyang nagpupursue at ginagawa ang lahat para lang makuha ulit ang atensyon mo, dito mo na makikita kung hanggang saan ang kaya niyang gawin. Pero teka, huwag ka agad magpadala. Sa totoo lang, hindi ito tungkol sa kung mahal ka pa ba niya o hindi. Minsan, mas malalim pa rito ang dahilan, ang pakiramdam na nawalan siya ng kontrol. Kasi kapag nasanay ang isang tao na siya lagi ang nasusunod, ang pagkakawala ng kontrol ay isang malaking dagok sa ego niya. At kung nakikita niyang hindi ka natitinag kahit pa siya na mismo ang humahabol, doon niya marirealize na hindi na ikaw ang dating madaling magpauto sa mga sweet na salita at pang-aakit. Doon mo na makikita ang katotohanan. Hindi lahat ng bumabalik ay nagmamahal pa rin. Minsan, gusto lang nilang siguraduhin, kaya pa rin nilang kontrolin ka. Kaya paano ka dapat magdesisyon sa puntong ito? Simple lang, bumalik ka sa prinsipyo mo. Alalahanin mo kung bakit ka nagdesisyon na mag-pull back sa simula pa lang. Kung naramdaman mo na ang relasyon ay masyadong komplikado, puno ng drama at manipulative behavior, huwag mong hayaan ang sarili mong bumalik sa cycle na iyon. Hindi masamang bigyan siya ng second chance kung talagang may nakikita kang genuine na pagbabago. Pero dapat maging matalino ka sa pag-assess ng sitwasyon. Kasi ang tunay na pagbabago ay hindi makikita sa ilang araw o linggo lang.
Kailangan mong makita kung talagang natuto siya at handang baguhin ang pattern na paulit-ulit. Kapag nakita niyang hindi ka madaling bumigay, dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari. Una, titigil siya at magmo-move on dahil napagtanto niyang wala na talagang epekto ang mga ginagawa niya. O pangalawa, magsisimula siyang magbago dahil na-realize niyang mahalaga ka sa kanya at ayaw ka niyang tuluyang mawala. Ngunit tandaan, ang pagbabalik ay dapat hindi dahil sa takot na mawalan ng kontrol, kundi dahil sa tunay na pagpapahalaga sa iyo. Kung sakaling magdesisyon kang tanggapin siya ulit, gawin ito ng dahan-dahan. Huwag mong ibigay agad ang buong tiwala at pagmamahal na parang walang nangyari. Dapat makita niya na kailangan niyang patunayan ang sarili niya at hindi lang basta bumalik sa dating dynamics. Sa kabilang banda, kung napagdesisyonan mong huwag nang balikan, magpatuloy ka lang sa sarili mong journey. Tandaan, hindi mo kailangang magmukhang masama o magpaliwanag ng sobra. Ang importante, alam mo sa sarili mong ginawa mo ang tama para sa ikabubuti mo. Ang pagiging kalmado at hindi padalos-dalos sa emosyon ang nagpapakita ng tunay na lakas. Sa ganitong paraan, makikita rin niya na hindi ka basta-basta nagpapadala sa mga drama at pang-aakit. At sa dulo, iyon ang tunay na respeto sa sarili, ang pagpili ng kapayapaan, kaysa sa walang katapusang paghabol at pagbabalik sa dating nakakasakal na sitwasyon. Alam mo, marami ang nagtataka kung bakit biglang nagbabago ang ugali ng babae kapag naramdaman niyang nawalan ka na ng interes. Ang hindi nila alam, hindi lang ito tungkol sa pagmamahal o pagkagusto. Minsan, ito ay tungkol sa validation, yung pakiramdam na siya pa rin ang may kontrol sa sitwasyon. Kapag natutunan mong huwag magpadala sa ganitong klaseng laro, mas madali mong makikilala kung sino ang totoo at sino lang ang nagmamanipula. Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangan ng taong paulit-ulit kang sinusubukan sa halip na pinapahalagahan. Ang tunay na relasyon ay hindi paligsahan kung sino ang mas may kontrol. Hindi ito dapat laging takbuhan o habulan. Kung seryoso siya sa'yo, hindi mo kailangang mag-pull back para lang maramdaman niyang mahalaga ka. Ang tamang babae ay hindi ipagpipilitang kontrolin ka, kundi makikipagtulungan para mag-grow kayong dalawa. At kung sakaling mas pinili mong palayain ang sarili mo sa ganitong klaseng sitwasyon, alalahanin mo na hindi ka natatalo. Sa katunayan, nanalo ka dahil pinili mong unahin ang kapayapaan at dignidad mo.
Hindi madali ang mag-pull back, lalo na kung dati ikaw ang laging nag-e-effort at nagmamahal ng sobra. Pero minsan, kailangan mong magpakalakas para protektahan ang sarili mo. Ang hindi pagpapadala sa drama at pagiging kalmado sa gitna ng emosyonal na kaguluhan ang nagpapakita ng tunay na pagiging matatag. At sa oras na maunawaan mo ang tunay na dynamics ng ganitong sitwasyon, mas madali nang panindigan ang mga desisyon mo. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa kanya o sa kahit sino. Sapagkat sa puntong ito, alam mong natutunan mo ng kontrolin ang sarili mo at walang halaga ang kahit anong relasyon kung kapalit nito ang pagkawasak ng sarili mong respeto at dignidad. Sa huli, mahalaga pa rin ang pagpapatawad at pagpapalaya, hindi para sa kanya kundi para sa sarili mo. Tandaan, ang hindi paghabol at ang pagpili sa sariling kapayapaan ay hindi tanda ng pagiging mahina kundi ng pagkakaroon ng matatag na pagkatao. At kung sakaling magpatuloy siya sa buhay niya, hayaan mo. Ang mahalaga, alam mo na sa sarili mo na ginawa mo ang tama. Ang hindi pagpapadala sa laro ng kontrol ay tanda na natutunan mo ng pangalagaan ang sarili mong puso at isipan. Magpatuloy ka sa landas ng katahimikan at kalmado. At sa bawat hakbang, yakapin mo ang katotohanang minsan, ang tunay na lakas ay nakikita sa hindi pagpapadala, sa kakayahang pumili ng kapayapaan kahit pa ang iba ay pilit na kinukuha ang kontrol.